1-0.
Zero yun. Ayun, 1 ito. Oo, 1.
Ah.
Ayan!
Nanalo yung puti? Ay, blue?
Oo, sobra ito. Oo. Hindi, at saka yung, oo, napag-aralan niya. At saka ito, hawak talaga yung pag-aralan niya. Hindi.
Grabe to, oh. Grabe.
O, finals, Romel, Aka, Secaro, Zero.
0 siya.
Naku, ganun, magaling, magaling yun. Magaling, nakuha mo yun.
Shit! Tama. Nakafocus sa mata niya yung kwan, oh.
Mata niya talaga, inaano.
Shit.
Doon niya tinatamaan talaga sa mata.
Yung mukha niya, tama mukha niya. Bato-bato pa na ang katawan niya. Kaya nga, parang alam
Tignan mo ba naman yung gupit niya?
mo yung Max Alvarado? <laughs> Walang hiya ka, Max Alvarado ka. Oh, shit. Galing tong bata. Oh, ay grabe, ang lakas yung tira niya. Grabe tong Max Alvarado na to. Kainis. Ang lakas tira na marinig pa dito. Bugbog. Gaganon siya. Uy, Max Alvarado. Bayan. Kainis. Kawawa tong bata. Gwapo pa naman, oh. Oh, ay shit. Ay! Ay, grabe ka, Max Alvarado. Oo, matigas nga. Pero bilib ka rin to, oh. Hindi niya mabuwal.
Ay,
Ay, sus ka. Alo, alo. Nakafocus yung ba? Ay, shit!
bawal.
Ay, grabe.
Di ba bawal yun?
Disqualified yun ah.
Ayun, inaano niya na yun violation.
Disqualified yun.
Oh, then the disqual, kwan yun, minus.
Babawas, ayan. Ah, 1-1.
Grabe.
Oh, one more offense. Wala na. Oh,
Sus ka, sus ka Alvarado.
Ah, mabuti naman.
Alvarado ka talaga. Ay, naku, Max Alvarado ka talaga. Kainis ka ah. Sige boy, galing. Sana manalo tong naka-blue oh. Hala. Shit! Hala. Ay, ah.
Ayan. Tumama uli. Oh! Oh!
Foul.
Kawawa yung bata.
Kaya nga eh. Yeah.
Pamuran.
Good, sabi nila, good.
No! Yeah!
Players line up. Players line up. Players line up.
Grabe, tamang mukha niya, no? Pero okay lang.
Panalo siya. Iba yung coach niyan eh.
Panalo.
Ito sobra yun.
Ang tigas pa naman katawan nito, oh. Sakit tira niya.
First bronze, Redento. Second bronze, Laiso. Silver, Romel. Gold, Secaro.
Galing mo, boy. Ala. Hindi niya matumba-tumba, no? Kahit ka paano.
Shobu Ippon Kumite Masters.
Mapayat siya pero matibay ang katawan.
Kaya nga.
France versus Rapi.
Bata pa eh, pero tibay niya, ah. Grabe naman si Max Alvarado na yan. <laughs> Kainis. Kainis si Max Alvarado. Ay, bakit?
Master Shobu Ippon, please line up.
Paano ba tong cellphone na to?
France versus Rapi.
Bad trip.
On deck, Michael Yabe.
Hey, Max Alvarado, talo ka.
18 to 40 years old, advanced committee male. Second bronze, Laiso. First bronze, Redento. Silver, Romel. Gold, Secaro. Let's proceed to awarding.
Sis, nandun kasi, oh. Lumalabas siya. Yan, pag napindot mo, lumalabas. Eh ba, ewan ko ba? Ang cellphone na, kaya nga, lumalabas.
Ano yun, kidlat? Huwag mong pindutin.
Nervyosa ako kay Max Alvarado. <laughs>
Okay.
Grabe, talo rin.
Ay, doon naman, doon naman.
Ayan. Asus, ito naman. Ala, ala, ala.
Babae, babae. Magandang babae.
Babae. Oo.
Ang daming bawal.
Naku. Maganda laban nila. Tinutulak na lang yung maliit yung si malaki.
Okay, line up. All officiating yung kanina, judges. Please line up.
Everything na naman yung mga judges.
Same judges.
Gano'n naman yung ano mo. Meron pa, oh. Pinapag-line up sila.
Oh, ayan na sila. Oh, naglaban na. Ayan, si Max Alvarado at si Poging Boy. <laughs>
Gusto ko itong babae.
Ay, nasa kabila. Ay, wala si...
Yan. Thank you so much. See you next time and bye-bye. Oh, diba?
Okay, all players. Rafi versus Mike.